Hello guys! Nakabili lang <laughs> nakabili ako ng laking isda oh.
Wow!
Laki. Kasing laki niya yung <laughs> aking lababo. So ang isdang yan ay palos daw sa dagat, sabi nung nagtitinda. Worth one hundred fifty pesos yung isang peraso at nagkaroon ng twelve cuts. So yung seven pieces, yan ay aking isinigang.
Yummy!
Ayan, so masarap kasi humigop ng sinigang sa maulan na panahon, lalo kapag kaasim kilig.
Gang.
<laughs> So una, ginisa ko na muna yung sa bawang sibuyas at saka luya para matanggal or mabawasan yung lansa.
Isda. Sa.
Tapos nilagyan ko na kaagad yan ng asin para manuot na yung asin dun sa laman. Tapos kung mapapansin nyo, ang lalaki nung kanyang laman o ang kakapal. So malaman yung isda na yan, tapos ang kunti lang din yung tinik niya or hindi siya masyadong matinik. So yung aking sabaw dyan ay kalevel lang ng tubig. Kung makikita nyo yung ulo ng isda, napakalaki at halos <laughs> sakop niya yung gitna ng kaldero ko. So marami akong nilagay dyan na gulay, may talong, okra, sitaw.
So.
Tapos meron ding dalawang klaseng sinigang na sinigang mix sa gabi at saka sinigang mix na sampalok. So ganyan ako magsigang. Dalawang klase ng panigang yung aking nilalagay at may siling green din. So yung dahon ng malunggay ang aking nilagay kasi libre lang dito lang sa bakuran namin kaysa bumili pa ako ng kangkong. So pwede rin naman yung dahon ng malunggay at masustansya din. Ayan guys, so 'di ba ang sarap-sarap humigop ng sabaw at mas masustansya kasi may dahon ng malunggay. Tara na at humigop ng asim kilig na sabaw sa maulan na panahon.